Yun. Ah, Doc.
Yeah.
Kanina pa kita hinahanap.
Bakit?
Ah, kakausapin sana kita eh.
At tungkol saan?
Ah, tungkol dun sa party na ino-organize ko, para dun sa mga bata dun sa shelter na tinutulungan ni Lolo. Eh, papatulong sana ako sa'yo eh. Game ka?
Of course.
Talaga?
Oo naman. Tutulong ako. Game.
Thank you, Doc, ah. Ah, sige, may asikasuhin pa kasi ako eh. Pero update kita, Doc.
Okay.
Balikan kita.
Doc. Um, may, may bibigay lang ako sa'yo.
Ano yun, Doc?
Here.
Wow! Ganda naman ito, Doc. Pero para saan?
Christmas gift. And uh, New Year's gift na rin. Hindi ko kasi nabigay sa'yo ng Pasko, kaya ngayon ka lang nabigay.
Hmm. Ang mahal naman itong gift mo, Doc. Nakaka-pressure tuloy. Wala pa naman akong gift sa'yo. Tsaka, ba't naman kwintas na may puso?
Kasi special ka.
Special.
Special. Kasi parang kang uh, siopaw. Mini siopaw. Uh, parang yung pisngi mo.
Ah, wow! Siopaw pala at mini pa, ah.
Oh.
O sa'yo na yan. Ayoko na yan.
Eh, joke lang. Nagbibiro lang ako.
Shop, grabe ka.
Doc Lyndon, ah, sorry po. Kailangan po kayo doon ngayon sa E R. May pasyente po. Ngayon na daw po.
Okay, Vico. Thank you. Susunod ako.
Doc, sige po.
Thank you.
Siopaw.
Suotin mo yan, ha?
Thank you, Doc.